Hi everyone, welcome to House Physiotherapy. This is where you can find simple exercise that you can do at home.
Ang exercise natin for this video is para ma-prevent or mabawasan yung pamamanas ng lower legs. Usually, nagkakaroon ng pamamanas kapag may problema sa blood circulation or may limitation ng movement, meaning hindi masyadong nakakapaglakad or nakakagalaw kaya naiipon yung fluid sa dalawang legs. Usually, makikita yan sa paa at saka sa ankle. So, let's say, nakahiga kayo sa bed or naka-long sitting kayo sa bed ng kagaya niyan. So, ang gagawin ninyo kung meron kayong rolled towel or small na unan, pwede nyo siyang ilagay sa ilalim ng leg or ng ankle ng kagaya niyan para medyo nakaangat yung mga paa. And then, mag-ankle pumping kayo. So, pump up and down. So, pwede nyo itong gawin ng 10 times. Kapag kaya pa, ulitin ng hanggang 20 times. Next exercise is heel slides. So, dito naman, same position. So, tanggalin nyo lang yung rolled towel sa ilalim ng leg ninyo. Then, ang gagawin ninyo is slide nyo lang yung heel ninyo towards your chest and pababa. Then, back and forth. So, this exercise will help para ma-mobilize yung buong leg. So, as long as ginagalaw nyo yung leg ninyo, makatutulong ito para ma-increase yung blood circulation sa area. So, gawin nyo siya ng 10 counts to 20 counts if kaya. Next naman is pwede nyo gawin yung exercise para sa pamamanas na naka-sitting position. Let's say naka-sitting out of bed na kayo. So, mag-sit lang kayo sa edge ng bed para yung mga paa ninyo naka-flat sa floor ng kagaya niyan. So, ang gagawin nyo, this exercise is toes up. So, first is alternate muna or one leg at a time na toe up. Okay? Or tinatawag namin tong ankle dorsiflexion. So, kapag okay naman sa inyo na gawin siya, both legs simultaneously or both ankle, pwede din yung gawin yan. Up and down. Gawin siya ng 10 times to 20 times. Is heel raise on sitting position. So, same position pa rin, dapat naka-flat yung mga paa ninyo sa floor. So, ang gagawin naman ninyo ngayon is heel up. So, tiptoe naman habang naka-sitting. So, pwede nyo siyang gawin alternately ng 10 beses. And then after nyan, kung kaya nyong gawin ng dalawang paa simultaneously, mas okay. So mararamdaman ninyo na nag-a-activate yung calf muscle ninyo, yan, yung mga muscle sa likod ng leg. So yung activation ng muscle will help yung sa blood circulation. Okay. Gawin siya ng 10 to 20 times. Next exercise is knee extension on sitting. So, ang gagawin ninyo is i-kick forward lang yung leg one at a time. So, right and then left. So, leg kicking lang. So, gawin siya ng alternately 10 counts. So, kung kaya nyo hanggang 20, okay lang din. Tapos, kung mapapansin ninyo, pwede ihawak ninyo yung dalawang kamay ninyo sa magkabilang side kasi usually mahirap siya sa balanse, lalo na kapag ka sa mga matatanda. Next exercise is hamstring curls or yung kick back, back kicking ng legs. So, heel towards the buttocks. So, up and down. Alternately lang ulit. So, para lang kayong nagki-kick towards the back. So, gawin siya ng 10 times or if kaya ng 20 times, pwede rin naman. Kung medyo hirap sa balanse, humanap lang ng kakapitan katulad ng chair na kagaya niyan, or wall or table for support. Next exercise and the last exercise is heel raise on standing. So, both leg, heel raises. So, let's say hindi kaya ng walang hawak, pwede namang humawak sa wall or sa table for support para gawin tong exercise na to. Usually, kapag ka medyo hirap sa balanse, kaya lang gawin is 10 times. Pero kung kaya naman mag-rest muna and then do another 20 or 10 times, it's okay. So, gawin siya ng 10 to 20 times.
Comment below kung meron kayong mga questions and topic suggestions. Thank you for watching!